Kung hindi ka sigurado sa specifications ng shock na ilalagay mo sa iyong motor, lalong-lalo na kapag bagong modelo tulad nito, Honda ADV 350, dyan pumapasok ang test fit. Pero before ka pumunta sa shop or even dito sa AV Moto, on your own, pwede mo nang sukatin kung ano ba yung specifications ng shock mo para mahanapan mo na siya ng shock na babagay. Kailangan ko lang ng assistant para isagawa ito. Sa tulong ng ating supermodel mechanic na si Nina, bibigay niya sa atin yung mga sukat na yan.
Yes.
So, Nina, gaano yung length ng ating suspension?
450 millimeters.
Yun namang lapad ng kanyang footing.
Yung sa ilalim po is 25 millimeters.
Okay, and then finally, yung kanyang mounting sa ibabaw.
Here, 20 millimeters po.
Okay guys, you heard it from Nina. If hindi ka sigurado doon sa iyong sukat or doon sa iyong suspension, pwede mong ipaubaya yan sa amin dito sa AV Moto. We provide a free test fitting para sa iyong motor. Pag hindi mo nagustuhan, don't take it. But I guarantee you, lahat ng premium products dito lang makikita sa AV Moto.